Dito po mga kaibigan, may bago naman akong upload. Mababa lang ang rating ng kalaban ko pero pinahirapan ako. Pero mga kaibigan, makikita niyo bandang endgame, makikita mo yung sacrifice ko ulit ng bishop. Mati po sa bandang right side. Kaya po panoorin niyo po mga kaibigan. Sana pa-subscribe naman po, like and share para dumami pa po ang aking mai-upload. Sana po may matutunan kayo sa mga naipopost ko. Kunting kaalaman lang naman po ang sinishare ko po kasi hindi naman po ako magaling totally. Sana po ma-subscribe niyo po at ma-share po. Salamat po mga kaibigan. Sana tumagal po ang channel ko. Bago lang po kasi ako nag-upload. Kaya hindi pa ako masyadong marunong mag-ano, content. Nagko-content pa lang po ako, bago lang po. Kaya na sana bahalang tumulong sa akin po para matuto po ako masyado at turuan niyo po ako ng tamang pagko-content. Maraming salamat po sa inyo mga kaibigan. Ito, malapit na po ito. Medyo matagal lang na laban to pero maganda rin naman po ang kinalabasan. Yung bishop sacrifice ko po. <clears throat> Kinakabahan na po siya dyan. Nasa endgame na to malapit. Yan, malapit na po. Yan. Yan, malapit na po yung bishop yan. Diyan ako mamaya mag-sacrifice. Dito na po. Sacrifice na po yan. Hindi napansin na may two moves siya dyan. Yan. Horse check, tapos queen check. Tapos na po laban. Hindi na po nagtapos ang laban. Maraming salamat po. Sana po next time panoorin niyo po ulit. Maraming salamat po.